Alam niyo naman na ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin, hindi lang dapat makulong yung mga kailangang managot dito sa pagnanakaw ng pera nating lahat. Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. And this is the beginning. Ito na yung umpisa. Seven out of the thirteen. Ito yung unang pito na ibebenta natin, isusubasta ng Bureau of Customs. Naghahalong galit at tuwa eh, itong araw na to. No? Galit dahil nakikita natin ngayon yung lahat ng ibebenta ngayon, pera natin lahat to eh. So may kasamang galit, pero at the same time, may kasama ding tuwa eh. Na finally, mababawi na natin lahat to. At makakakuha na tayo ng hustisya.
Ito ay simula pa lamang ng ating uh, mahabang labanan upang maituwid yung mga pagkakamali na nangyari.
Oo, simula pa yan.
Mapanagot yung mga nagkamali at makabawi tayo doon sa mga nakuha sa uh, kaban ng bayan. Yung kikitain dito, hindi ito kasama sa koleksyon ng customs. Mapupunta to sa Bureau of Treasury para sa pondo ng buong pamahalaan natin.